Francine Diaz lagi na nga raw sinasabi sa noontime show na It's Your Lucky Day na si Seth Fedelin ang kanyang swerte. Nagte-trending na naman nga sa social media ang isang video clip kung saan ay talaga nga namang hindi na nahihiya ang couple na sila Francine Diaz at Seth Fedelin sa kanilang mga sinasabi na patungkol nga sa isa't isa. Nito lang ay ang dalawa nga inamin na naman na ang swerte nila ay ang isa't isa nga. Ito at panoorin natin ang video.
Okay. And ngayon, nandito pa rin ako.
Maraming salamat, sir.
Pero ipipin out ko. Yung swerte ko andito.
Ako, yung swerte ko nung araw na pinanganak ako. Kasi hindi yun ang swerte ko. Tsaka eto. Ay,
Marami nga ang kinilig na mga fans dahil ang couple ay grabe na nga raw talaga at lahit sa live shows ay hindi na nahihiya sa kanilang relasyon at talaga nga namang sobrang saya na ng couple sa isa't isa. Umani nga ito ng maraming komento mula sa mga fans at talaga nga namang nagpakilig na naman ang couple ng maraming tao.